Matamlay, matamlay mga ka-farmer. Sipon. At saka laway-laway. Wala na oh. Magandang hapon mga ka-farmer. Dito tayo sa ating breeding house kung saan pinapagala natin yung ating mga manok. So minsan kasi mga ka-farmer, pag umuulan, hindi natin sila pinapalabas. So ngayon maganda naman ang panahon, kaya pinalabas natin sila dito ngayon. Okay, ang sisigla nila mga farmer, oh. Siguro tapos na ito mangitlog dahil alas 3 na ngayon. So mamaya tingnan natin yung bird nest nila kung ilang piraso yung itlog nila ngayon mga ka-farmer. So sa kasiyahan nila ngayon mga ka-farmer, yung mga kabir natin, may masama tayong balita dahil yung sa kabilang kulungan mga ka-farmer, tinamaan ng sakit yung barred at saka yung Black Australorp at saka yung Rhode Island natin. Yung sakit na tinatawag na Fowl Cholera mga ka-farmer. So yung isang bird natin, yung isang inahin, wala na ka-farmer, patay na, hindi na natin naagapan. At saka yung isang Rhode Island rin natin, wala na rin, patay na rin kahapon, nung nakaraang araw. So kawawa yung manok natin at saka hindi natin na binidyohan kasi naawa ako sa manok mga ka-farmer. So yung rooster natin, no, nilipat ko doon sa ibang area at saka yung Black Australorp natin para hindi naman maghawaan doon sa kabila. Kaya nilipat natin mga ka-farmer. So kanina binigyan natin ng gamot kahapon at saka kaninang umaga yung Black Australorp natin at saka barred. So mamaya tingnan natin doon kung ano na yung kalagayan ng mga manok na nilipat natin. So sana mga farmer, hindi na mahawaan tong ibang mga manok natin dahil kawawa naman yung mga manok natin pag nahawaan. Malaki pa naman yung effort natin dito. Tingnan natin yung kanilang kulungan o kanilang pugad kung may itlog ba ka-farmer. Meron, no? Tatlo. Dito sa kabila, dalawa. Dito, apat. Daming itlog ka-farmer, oh. Dito, tatlo.
Sana tuloy-tuloy yung pangitlog nila mga farmer at hopefully hindi ito matamaan ng sakit. Pero sa ngayon, nilipat na natin yung barred at saka yung Black Australorp natin. Mamaya puntahan natin. Pero yung isa mga ka-farmer, yung isang Rhode Island natin, nilipat rin natin dito sa kabila. So tingnan natin mga ka-farmer. So, dito tayo mga ka-farmer sa nilipatan natin ng ating Rhode Island na nahawaan din ng sakit. Dito natin nilipat mga farmer sa kulungan ng salampati. Matagal na to, wala na tong laman, kaya dito natin nilipat para hindi naman mahawaan yung iba niyang mga kasama. So kahapon ka-farmer, itong Rhode Island natin, ano, na matamlay na matamlay, palagi na lang nakaupo, hindi gumagalaw, hindi kumakain. Tapos binigyan natin siya ng Panamox mga ka-farmer kahapon. Tapos kaninang umaga, binigyan rin natin ng gamot. Yun mga ka-farmers, oh. Masigla na. Ito, masigla-masigla na ka-farmer. Hindi na siya masyadong matamlay. Oh. Masiglang masigla na. Ayan, oh. Kahapon, hindi na gumagalaw yan. Ngayon, oh, siglang masigla na. So mamaya, pakainin natin at saka lagyan natin ng, painumin natin ng tubig. Ang sikreto lang pala mga ka-farmer, pag binigyan natin ng Panamox, itong nahawaan ng sakit, huwag natin papakainin, huwag natin painumin, para yung gamot pala mabilis tumalab sa kanilang katawan. Kaya ayun, oh, ang resulta ka-farmer, oh. Masigla-masigla na. Ayan, oh, farmer, oh. Kahapon, ano yan? Matamlay na matamlay. Akala ko wala na. So ngayon, pwede na siyang ihalo doon sa ating mga manukan, pero wag muna. So, tingnan mo ka-farmer, oh. Okay? Mamaya, ka-farmer, puntahan natin yung barred natin doon. Kung ano yung kalagayan. At i-check na rin natin yung katawan nila kung may lagnat pa ba. Okay mga farmer, dito na tayo. Okay mga farmer, dito tayo sa ating isang area kung saan nilipat natin yung mga manok natin mga farmer, yung barred at saka yung Black Australorp. So tingnan natin mga farmer yung kalagayan nila. Ito sila ka-farmer.
Yun. Matamlay, matamlay mga ka-farmer. Pinainom na natin ito mga ka-farmer ng ano, Panamox. Tingnan nyo mga ka-farmer yung ulo nila, yung ilong nila, wala nang sipon at saka wala nang laway-laway. Kahapon ka-farmer, ang daming sipon at saka laway-laway, parang yumuyuko na yung ulo. Hindi na gumagalaw. Ngayon, medyo naka-recover na mga ka-farmer. Pero ipot nila ka-farmer yun, no? Kulay green pa. Sign yan mga ka-farmer na may sakit yung manok natin. Ayan, no? So ginamot na natin to mga ka-farmer ng ano, ng Panamox. Kahapon umaga, kahapon ng hapon at saka ngayong umaga, hindi natin pinapakain at hindi natin pinapainom mga ka-farmer para tumatalab yung medisina sa kanilang katawan. So mamayang hapon, painumin natin ng tubig at saka papakain natin to. Kasi parang nawala na yung sipon sa kanilang ilong at saka yung sa bibig, wala nang laway-laway. So yung isa natin ka-farmer, dito yung isang manok natin, Black Australorp. Oh, yun, matamlay pa rin mga ka-farmer, no? Pero wala na rin yung sipon at saka laway-laway. Wala na, oh. Kahapon, matamlay na matamlay ito. Ngayon, matamlay pa rin. So, tingnan natin bukas yung kalagayan niya kung masigla na ba sila ka-farmer. Okay mga ka-farmer. Ay, problema tayo mga ka-farmer pag ganito yung dumating ng mga sakit sa ating mga manok. Kaya sa ating mga ka-farmer dyan, yung mga nagmamanukan, kailangan yung extra careful, lalo-lalo sa kalusugan ng ating mga manok. Dapat lagyan natin ng ano, mga gamot na para ma-prevent yung mga sakit na tulad nito. So mga farmer, yung mga manok pala dito sa mga kapitbahay natin, ubos-ubos na lahat mga farmer. So, kaya doble ingat tayo sa ating mga manok. Okay, hanggang dito na lang tayo mga farmer sa ating vlog. Sana kung bago ka pa lang sa ating channel mga farmers, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like and share. Pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa ating susunod na video. So okay mga farmers, hanggang dito na lang. Bye-bye!